Inaresto ng mga otoridad ang isang ginang sa Asingan, Pangasinan dahil sa umano'y pagbili nito ng mga nakaw na motor at kambing sa kanilang lugar. Narito ang hataw na balita ni Brian Lacanlale.
Sa bisa ng isang search warrant na inilabas ni Judge Camilo Asuncion Jr. ng 7th Municipal Circuit Trial Court ng Asingan, San Manuel, inaresto ng mga pulis si Cristina Balicud, 32 anyos, sa bahay nito sa Barangay Poblacion East, Asingan, Pangasinan. Nakumpiska sa bahay ni Balicud ang isang baril at limang sachet ng pinaghihinalaang shabu. May natagpuan rin na walong motorsiklo at dalawang tricycle sa bahay ni Balicud na pawang walang mga papeles at mahigit 400,000 cash money at mahigit 30 kambing.
Na allegedly itong subject person na ito ay bumibili ng mga nakaw na motor at ganoon na din yung mga kambing. At yun nga, meron din siyang report na dati na siyang gumagamit ng illegal drugs at meron siyang baril.
Mariin namang itinanggi ng suspect ang mga paratang. Depensa naman ng kanyang mga kaanak, nagbebenta talaga ito ng kambing at baka at tumatanggap ng mga isinanglang motorsiklo.
Ay, mabait po yun, sir. Wala po kami masabi kasi po kung nangangailangan po kami, binibigyan niya po kami. Wala po, wala po. Malinis po siya.
Nananawagan naman ang mga pulis sa mga posibleng nabiktima ni Balicud na makipag-ugnayan sa kanila.
For the notice of everybody, especially sa mga constituent ng Asingan at sa neighboring municipalities ng Asingan, na makipag-ugnayan sa amin kung nawalan kayo ng kambing, nawalan kayo ng sasakyan, punta lang kayo dito sa police station.
Brian Lacanlale, UNTV News and Rescue, Asingan, Pangasinan.